Nagbabalik na naman ang mga Saudi boys, ang mga pang-international at pang all over the world ang uh, galawan, at siyempre yung mga uh, napakagaling gumawa ng cladding at siyempre sa mga structural at yung curtain wall. For today's video mga kabayan, ipapakita namin sa inyo ang galawan ng pang all over the world dito sa aming uh, project. Mga kabayan, tinira namin dito sa pang all over the world na galawan ito. Uh, sabi ko sa mga kasama ko mga kabayan, sabi ko, tapusin nyo ito, tapusin natin ito. Kung matapos natin ito maghapon, bukas ng umaga, bibigyan ko kayo ng pera. Kaya ayun, yung dalawa na ito, ito si Nigeria at si Indonesia nagpartner. O tingnan nyo naman, ganyan ang mga galawan ng uh, pang all over the world. Ganyan, ganyan ang safety paghahawak pa lang. Kung makikita nyo ang paghahawak pa lang ng grinder, paggamit ng grinder, malalaman mo na agad kung pang all over the world yan na trabaho. At syempre ito, ito si Hapon ay syempre siya naman ang titira sa uh, cladding. Kami ang titira sa cladding. Yan, partner ko yan si Hapon. Tapos uh, papabricate namin. Tapos pag maka- matapos namin makabitan ng uh, cladding, ay siyempre bibigyan ko sila ng pera kinabukasan. Kaya ayun, talagang uh, binilis-bilisan ni Hapon, ganyan, oh. Tingnan nyo naman yung laki niya, oh. Mm, dinaganan niya lang ganyan, oh. Hindi na gumagamit ng tools kasi sa bigat pa lang ng kamay, di ba mga kabayan? At siyempre dito ay bumaba ako dito para ikabit na namin yung cladding. Yan. Yan, tingnan nyo. Tingnan nyo man ng, oh, kita nyo? Yung inaapakan ko. Oh, sasabihin nyo walang safety. Ganyan. Wala na, ganyan. Kasi gusto namin matapos at dito hinatsingan na, oh, ganyan, oh. Ganyan paghawak ng grinder, oh, oh, di ba? Napakagaling. Hindi hindi just just gumamit ng uh, grinder, hindi just just ang pag ang paggawa nila, di ba? At syempre pagkatapos mo niyan na uh, grinder hinatsingan, at syempre ikakabit na natin, yan, ganyan, oh, di ba? Ganyan, oh, kasama ko diyan si Australiano at yung isa, yung Masray. Yan, nakita nyo yung mga galawan namin, oh. Ganyan. Baliin mong ganyan, tapos ikabit, ganyan, oh, di ba? Hindi just just ang mga galawan namin mga kabayan, kaya kung kami ang gagawa, ay talagang mapapawaw yung may-ari, yung papagawa, oh. Tapos pagkatapos ikabit mo yun, oh, pre, kabit mo na naman yung isa para sunod-sunod na, oh, di ba? Oh. At saka dahil uh, gusto na nila magkapera kinabukasan, kaya tulong-tulong na, natapos na nung dalawa yung pagwi-welding. Kaya ayan, oh, di ba mga kabayan, oh, tapos na, ganyan, oh. I-screw mo lang ganyan. Yan, alam nyo na, pagka yung Australiano ang gumamit ng Drill, oh. Mabilis na yan matapos. At syempre kinabukasan, oh, pinagkape ko pa sila, oh. Diba? Yan ang sinasabi ko sa inyo, yung nagtitimpla na yan, tatlong asawa niya dahil kagalingan niya magtimpla ng kape. At dito nga mga kabayan ay binigyan ko sila ng pera, oh. Ganyan kami gumawa. Oh, walang uh, mataas mataas sa amin, oh. Masaya, di ba? Oh, yan, five hundred kay Hapon, oh, five hundred kay Nigeria, at syempre five hundred kay Indonesia, oh, di ba? Tapos sa amin din. Oh, di ba? Yan ang grupo, walang uh, lamangan. Kumbaga masaya lang, walang uh, inggitan. Ganyan ang grupo namin pang um, all over the world at hindi just just gumawa mga kabayan. Kaya i-share nyo ang aming video mga kabayan.